Dugo niya to? Dugo niya to? Po yung dugo, oh. Pupuntahan po natin yung ano, yung aso na galing po dito. Dito po siya nakapwesto kanina. Tapos lumipat po siya dun sa may sasakyan na ano, na nakaparada dun sa may gawi dun. Ito po, ayun po si Doggie. Hello, Doggie! Ayan. Baka po merong gustong mag-rescue po dyan. Okay, ayan. Ayan po, pinakain na po at pinainom po namin siya. Naubos naman po niya. Ayan po siya oh, sa ilalim ng sasakyan. Doggie! Ayan po siya, oh. Ayan, ang dami po kasing naging dugo na dun sa ano, sa isang pwesto niya kanina. Na doon po pala siya sa may ano ng sasakyan. Sa ilalim, eh lumakad po yung sasakyan. Parang nasagi rin po siya. Kaya po narinig namin, ayan. Ngayon dito po siya lumipat. Pero naubos po niya yung pagkain na yun, tsaka po siya nag, ano, umiinom. Uminom po siya kanina. Ngayon, andito lang po siya. Ayan. Diyan lang po sa ilalim ng sasakyan.
Palaki ng sugat. Mga kapwa, malaki ba ang sugat ng aso na to?